Posibleng sa hinapos ning simanaha, mahakot na sa service provider ang napundo nga mga medical waste sa dakbayan sa Mandaue. Ang detalye ni Nico Sereno.
Napondo nga mga hospital wastes nga gibutang sa likod lang sa Mandaue City Hospital. Ingon man mas daghan pag yung infectious o medical waste nga didto sab gitapok sa compound sa karaang North Bus Terminal. Kini ang nadiskubrian ni Mayor Jonkie Ouano sa iyang pag-inspeksyon sa mga opisina ug mga pasilidad sa syudad ni atong miaging simana. Gimando sa opisyal papaspasan ang mga paningkamot aron mahipos na kini tungod kay peligro nga natambak lang. Labi na sa karaan nga terminal nga duna say mga nanimuyo sa palibot sa pasilidad, daghan pagyong mga bata. Pasabot ni Ouano, nagkaproblema tungod sa suliran sa service provider nga muhipos og mutreat sa ingon adtong mga klase sa basura. Gipahibaw sa mayor, nakaistorya na nila ang bag-ong provider nga miasikaso sa katapusang permit aron sila maka-operate.
So ni-commit ang provider na mas makuha na nila ng PTT, kanang permit to transport. Hopefully makuha karong July 12 kaning mga medical waste na to. Sa ilang pag-process sa mga documents gani, mao to yung gi-commit July 12 daw.
Mas gusto unta ang syudad mapasayo ang paghipos ug pagdispose sa maong infectious waste apan nag-agad sab sila sa service contractor.
Follow up na ko ni Attorney Sally na the earlier the better, pero murag lisod man sila ng before July 12. Mao to yung giingon.
Ang napahimutang sa Kanhi Bus Terminal ang hipuson sa provider ug ang taga Mandaue Cenro una ang mukuha sa gikan sa ospital, matod sa mayor. Nico Sereno, Balitang Bisdak.